At dahil sa kalandian kong taglay ay hinalikan ko siya sa try kahit yung palang ang unang beses namin na nagkita. Hulog na hulog ako sa kanya at sinabi niyang hintayin ko daw na mag-heal siya at babalikan niya ako, kaya ako naman tong tanga ay naniwala sa kanya at naghintay ako. Pero makalipas lang ang ilang araw ay sinabi niya sa akin na wag na akong maghintay dahil nagkabalikan na sila ng ex niya, kaya King Inamers wala naman akong magawa. Tawagin daw natin siyang Kay at Dwayne naman ang itawag natin kay Boylet. August six, twenty twenty-two nang magkaayaan sila ng kanyang mga kaibigan na pumunta sa isang bar. Ito ang kanyang first time na mag-bar at ito ang pinakamasayang araw niya dahil dito niya nakilala si Dwayne. Pero dahil walang tao sa una nilang pinuntahan na bar ay nagdesisyon sila na lumipat sa isa pang bar na mas malapit sa kanilang pinuntahan. Lima silang magkakasama at gusto sana nila ay yung bar na maraming tao, kaya paglipat nila ng bar ay humiwalay muna sa kanila yung dalawang lalaki nila nakasama, kaya tatlo na lang silang natira. At silang tatlo na naiwan ay tamang sayaw lang at tamang hanap din sila ng table na pwedeng pwestuhan at natabi sila sa isang grupo ng lalaki. Napatingin siya sa kabilang table dahil napugian siya kay Dwayne na nauna nang nakausap ng dalawa niya pang kasama dahil tahimik lang siya sa umpisa. Kaya nung oras na magsi-C R ang kanyang dalawang kaibigan ay nagsabi si Kay sa kanyang mga kaibigan na sabihin kay Dwayne na bantayan muna siya habang wala pa siyang kasama. Pumayag naman si Dwayne na bantayan siya at nagkwentuhan silang dalawa pero iba na talaga ang pakiramdam ni Kay. Mag-aalas tres na ng madaling araw nang niyaya sila ni Dwayne na lumipat ulit ng ibang bar at sumama naman sila. Bali lima silang lahat dahil yung isang barkada niya ay nakalandian din yung isang barkada ni Dwayne. Dahil sa kalandian taglay nga daw ni Kay ay hindi niya napigilan na halikan si Dwayne kahit yun pa lang ang unang beses na nagkakilala sila. Alas singko na ng umaga nang siya ay makauwi at chinat niya si Dwayne at nagsabi siya ng salamat at pasensya ka na kung ano man yung inasal ko kanina sa try. Tatlong araw silang nagka-chat at ang sabi sa kanya ni Dwayne ay hintayin lang na gumaling ang kanyang puso at babalikan niya si Kay. Pero pagkatapos lang sumagot ni Kay na siya ay maghihintay ay nagchat ulit sa kanya si Dwayne na wag na siyang maghintay dahil nagkabalikan na sila ng kanyang ex-girlfriend. Kaya ang nasa isip ni Kay ay wala naman siyang magagawa, kaya yung tatlong araw nilang pag-uusap ay inabot ng six months bago siya makapag-move on at bago sila ulit nakapag-chat. March twenty-eight nang makapag-usap sila ulit at inabot yun ng April pero hindi na casual ang kanilang pag-uusap dahil nag-I love you na sila sa isa't isa. Tinanggap niya ulit si Dwayne dahil ang sabi sa kanya ay nag-break na sila ulit ng kanyang girlfriend. Wala siyang pakialam kahit gawin pa siyang rebound. Pero biglang kinutuban si Kay dahil nung minsang tinawagan niya si Dwayne ay in another call siya kaya naputol ang kanilang usapan. Binlock niya si Dwayne sa lahat ng social media accounts pero hindi siya nakatiis dahil chinat niya rin si Dwayne pagkatapos lang ng limang araw. Kaya napagpasyahan nila na magkita na, kaya after eight months ito na ang kanilang pangalawang pagkikita at kumain sila sa S M at tumambay. Bukod pa doon ay lalong tumangkad si Dwayne at lalo siyang pumogi pero pagkatapos naman nun ay natapos na ang kanilang conversation. Dahil may ibang lalaki pang nakakausap si Kay at yung lalaki na yon ang kanyang pinili dahil ang alam ni Kay ay magkakabalikan pa si Dwayne at ang kanyang ex-girlfriend. Pagkatapos niya magpasalamat kay Dwayne ay binlock na siya nito. Naging masaya naman si Kay sa loob ng isang buwan nilang pag-uusap. Lalaki na napili ni Kay para makarelasyon ay hindi rin naman nag-work dahil meron din siyang ibang kinakausap kaya naghiwalay Din sila agad. June eighteen na mag-sleep over si Kay sa kanyang kaibigan at dito niya naisipan na tawagan si Dwayne kahit alam niya na may girlfriend na siya. Ang pagkakataon na nakapag-chat sila ay wala ng landian dahil napag-usapan nila na magiging magkaibigan na lang sila dahil mas matagal nga naman ang relasyon kung magkaibigan lang. Pero sa pagtagal ng kanilang pag-uusap ay hindi na talaga mapigilan ni Kay ang kanyang nararamdaman. Oo, na pinag-usapan nila na magkaibigan lang sila pero may pagtingin pa rin talaga siya kay Dwayne. Gabi-gabi na silang nagtatawagan at bigla nilang napag-usapan na magkikita sila ulit kaya sinundo siya ni Dwayne sa bahay nila. Sa pagkakaalam ni Dwayne ay ibang lalaki ang nagugustuhan ni Kay dahil ayaw niyang umamin sa kanyang nararamdaman. Pero pagkatapos nilang magkita ay umamin na siya kay Dwayne na siya ang lalaking tinutukoy niya na nagugustuhan niya. Maayos pa rin naman ang kanilang pagkakaibigan pero hindi nagtagal ay nagkagustuhan na talaga sila sa isa't isa kahit alam nila na may girlfriend pa rin si Dwayne. Tatlong beses pa ulit silang nagkita pero sa pagkakataong yon ay hindi na sila parang magkaibigan kundi parang magjowa na. Sa sitwasyon naman ni Kay ay ilang beses niya pa rin namang sinubukang iwasan si Dwayne dahil nakukonsensya na din siya sa girlfriend ni Dwayne. At ito na ang exciting part dahil August eleven ay nagkita sila ulit pero this time ay nagtsorbahan na silang dalawa. Dahil pagkatapos lang ng pangyayari sa kanilang dalawa ay bigla na lang nag-iba ang ugali ni Dwayne sa kanya. Naman nagrereklamo si Kay dahil alam niya na side chicks lang siya at wala naman siyang karapatan. Pagkatapos kasi na may nangyari sa amin ay dalawang araw niya na akong hindi kinausap kaya napatunayan ko na yun lang talaga ang habol niya sa akin. Sobrang nasasaktan ako dahil ang tanga-tanga ko dahil tinolerate ko ang sarili ko na gumawa ng mali para lang maging masaya ako. Pakiramdam ko kasi ay kaya niya lang ako ginusto dahil alam niyang gusto ko din siya. Huwag sana ako mabash dito dahil nagmahal lang naman ako kahit alam kong mali. Sisisi na po ako sa lahat-lahat dahil masyado akong nadala dahil masyado ko siyang minahal kaya sobrang engot ko po sa part na yan. Kaya naguguluhan ako kung talaga bang minahal niya ako at kung oo, anong lugar ko sa buhay niya. This time ay itatama ko na ang mga pagkakamali ko, iiwas na talaga ako sa kanya at kahit tawagin niyo pa akong malandi ay tatanggapin ko. Kung kasalanan man na mahalin ko si Dwayne ay humihingi ako ng tawad sa girlfriend niya. Alam kong darating ang araw na malalaman mo ang tungkol sa aming dalawa kaya patawarin mo sana ako. Hindi ako nag-iisip dahil alam ko naman na babae din ako at alam ko rin ang pakiramdam na niloloko. Sensya na kung nauhaw ako sa pagmamahal at nakuha ko yon sa boyfriend mo, hindi ko sinasadya. Pangako ko sa'yo na iiwas na talaga ako at hindi ko na siya kakausapin. Pangako yan. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charice. Sana po hindi uminit ang mga ulo nyo. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya graduate ka na Maya Alim Cruz at Ann de la Cruz, Merly Rabusa at Lava Jean Rosales, Wayne Ring Canoda at Fiona. Kaya yun lang. Like, share para alam mo na namin bukas. Bye-bye!